Ito nga palang kaganapan ngayon ay hindi ko alam kung magiging masaya o malungkot ba ako.
Ko.
Dahil that time nga mga nanay ay nagpunta nga kami nito ng Antipolo. Dahil may pumanaw nga po na tiyahin ko sa side ng mama.
Dahil ko.
Huling araw at lamay na nga kami nagpunta, kaya naman kagabi pa nga kami nakapunta pero ngayon lang ako nakapag-video.
Lobat
Din kasi yung cellphone ko kagabi. Kaya naman ito nga at kinabukasan na nga ako nakapag-video.
kaya yo
Dito nga kami natulog sa isa kong tiyahin na pinsan ng mama.
pinaka
Kita ko nga dito mga nanay ang mga cute na cute na mga alaga.
napakanya
Napakadami ngang mga aso at pusa na iba't iba talaga yung mga lahi.
kung
Hindi lang nakakahiyang humingi ay talaga namang hihingi ako kahit isa.
at
Ito nga yung isa sa mga nakakatuwang aso mga nanay. Tapos alam nyo ba, kapangalan ko pa nga yan.
eh
Eh hindi ako mahilig umawak ng aso pero tingnan nyo naman mga nanay at napapahawak nga ang nanay nyo. Kasi naman napaka-cute at napakalambing naman talaga ng asong ito.
yo
Ito nga pala mga nanay ay kagigising lang namin tapos pinagluto na nga kami ng pagkain ng aking tiya.
to kahin
Kakatapos lang namin dyan kumain at mamaya-maya nga ay pupunta na nga ulit kami doon sa aming tiyahin na pumanaw na. Ito na rin nga kami nakitulog kagabi mga nanay at talaga naman puyat na puyat kasi kami tapos pagod pa nga sa biyahe.
na Kasing tilos ng nguso ni Kiana. Ah. <laughs>
Pagtripan ko pa nga dito ang aking pamangkin.
Kin.
Maya-maya nga lang ay dumating nga ang pinsan ni mama at may dala ngang panindang embutido.
Do.
Kaya naman itong si Mudrakels nga ay napabili na nga ng madami pati nga kami. Uy, makadami ka, dalawa lang naman yung binili mo.
Huy. Charis.
Sampung piso nga lang ang isa nito mga nanay, kaya naman napakadami na nga ng binili nitong mama ko.
To.
Totoo nga at napakasarap naman nung matikman nga namin. Ito nga ay paalis na nga kami mga nanay at nagpapaalam na nga kami dito sa tiyahin ko.
In. Ko.
Punta na nga kami doon sa burol at kami nga ay inaantay na raw.
Saya.
Kaya nga lang mga nanay at napakabilis talaga lang ng oras.
Yung
Tipong gusto mo pa nga mag-stay at magkabanding kayong magpipinsan at magkakamag-anak kaso wala na talagang oras.
Papas.
Pahatid na nga kami ng tita ko doon sa burol at sila nga daw ay susunod na lamang.
Ang.
Hali na rin kasi niyan mga nanay at maya-maya nga lang ay ililibing na ang tiyahin ko.
At.
Nakita ko nga si Angel na parang nagmamakaawa at gustong sumama. Diyos ko, kung pwede ko lang talaga iuwi ay iuwi ko na.
Ma.
Charis. Fast forward na nga mga nanay, nung makarating nga kami sa burol mga nanay, hindi pala ako nakapag-video at nakalimutan ko na naman.
Man.
Nagpangipangita nga kami dong magpipinsan, nakakatuwa lang mga nanay dahil kahit papaano hindi man kami lumaking magkakasama ay talaga namang ramdam mo yung excited na makita kanila. Kaya nga lang mga nanay at hindi nga buong pinsan ko ang nakita ko. Dito nga lang sa Antipolo yung mga nakita ko at yung mga iba nga na nasa Bisaya ay hindi pa nga. Kaya naman sana nga dumating yung time na magkita-kita at magkakasama kaming lahat.
Kaya. Hat.
Pero sana nga ay wala nang pumanaw para lang magkita-kita. Dito na nga lang din sa loob ng van ng inarkala ni Papa kami nagbihis.
Makis.
Makikilibing nga lang din kami at pagkatapos nga ng libing ay diretsong uwi na rin.
Gusto.
Gustuin man namin magtagal ay nakakahiya na rin kasi sa inarkila naming van.
Ban.
Arkila lang din kasi si Papa para nga naman iisa na lang ang sasakyan naming buong pamilya.
Kaya.
Kesa naman daw bumiyahe pa or magmotor kami ay napakalayo at mahihirapan pa nga lang mahirap kapag nakaarkila ka ay hindi ka nga pwedeng magtagal.
Yun nga.
Pero thank you Lord, kahit papaano ay nakapunta nga kami dito sa libing ng Aking tiyahin.
Pero.
Bale, ang pumanaw nga na tiyahin ko mga nanay ay hipag na nga ng aking mama.
Bahin. Ma.
Sipin mo yon mga nanay, kahit hipag ng mama ko ay talaga naman pinilit naming makapunta. Sabi kasi ng mama ko ay napakabait nga daw na hipag nitong aking tiyahin.
Ta. Hi.
Dahil nung dalaga daw siya ay dito rin daw siya halos nakitira.
Kahit.
Nga yung mga kapatid ni mamang nasa Bisaya ay pumunta din dahil alam nga nila kung gaano kabait itong aking tiyahin.
Pagpas.
Pasensyahan niyo mga nanay at kakaunti nga lang ang mga clip ng aking video. Doon pa lang kasi sa simbahan mga nanay ay sumakit na talaga yung tiyan.
Do. Ko.
Uminom na nga ako ng gamot kaso talaga mga nanay ay hindi mapigilan yung sakit ng tiyan. Eh ang tagal-tagal pa naman mga nanay ng biyahe namin papunta pa lang dito sa sementeryo.
Ko.
Kaya naman wala po talaga ako naging video dahil napakasakit po talaga ng tiyan ko noon.
Yo.
At nang maging okay na nga yung tiyan ko ay ito nga at nakapag-video naman na ulit ako.
At. At.
Dito nga nagbigay na nga ng huling mensahe ang pamangkin ni tita at ang kanyang manugang.
Pagkat.
Pagkatapos naman nun mga nanay ay last view na nga para makita ang tiyahin ko. At nang si mama na nga po ang tumingin mga nanay ay hindi talaga napigilan ni mama ang umiyak.
Masak.
Sakit naman talagang mawala ng mahal sa buhay pero hanggang dito na lang talaga siguro.
At.
Alam ko naman po na hindi na kayo mahihirapan pa, Mama Mel. At kung nasaan man kayo ay gabayan niyo po palagi ang mga anak niyong naiwan.
Di.
At ganun din po ang mga apo niyo na alam kong mahal na mahal niyo. Hindi ko man kayo nakasama ng matagal pero alam kong napakabait po ninyo.
Nyo. Ngayon.
Po ay magkasama na kayo ng Papa Sid.
Dro.
Katapos nga ng last view ay nag-alay rin naman ng mga bulaklak bago nga ilibing ang aking tiyahin.
At.
Di na rin naman kami nagtagal mga nanay at nagpaalam na nga rin kami dito sa mga kamag-anak namin. Maraming maraming salamat po sa mga tiyuhin at mga pinsan ko na nakasama namin.
Maraming.
Sayang lang talaga at maiksi ang oras natin para magkakasama pa tayo.
Sayang.
Alam ko na may susunod pa ulit para magkita tayo pero sana ay wala na ngang mawala para lang magkita-kita pa ulit tayo.
Ayo.
Sana dumating din yung time na makapag-reunion tayo lahat para naman maging masaya at magkasama-sama nga ulit.
Sayo. Kayo.
Bihira lang talaga magkita at magkasama-sama itong mga mama ko sa side niya.
Ha.
Kakalungkot lang kapag nga may nawawala saka lang nagkikita-kita.